Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, all over the world, people. Welcome back to my channel, mga people, si Agimatera at Ritualista ka Merlyn. Kumusta po kayo, mga people? Ang ating channel ay more on spiritual. More on spiritual at iba pa. Diba? Ayusin natin para hindi mag ano yung galaw-galaw ating cellphone. Yan, hello people. Inayos muna natin na kasi pangit kasi pagka-introduction at gumagalaw-galaw ang ating cellphone, nakakalula, no? Kaya kailangan natin talaga na magiging maganda ang ating presentation sa ating channel at sa ating video, mga people. Kumusta? Magandang oras, magandang buhay sa ating lahat, mga people. Sa mga baguhan dyan, maraming maraming salamat sa inyong panunood sa aking channel. At sa mga luma na nanunood at mga nag-subscribe sa akin, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa, people, kasi napakarami natin. Maraming maraming salamat sa inyong panunood sa aking channel, mga peeps. So, etong ipinakita ko sa inyong bracelet, mga people, ito po ay iba sa mga suot nating bracelet. So, marami din akong mga bracelet na karga sa katawan ko, no, kompleto. Yan. Ito ay iba. Ito po ang arkaline, no. Yan po ang arkaline bracelet. Alam naman nating mga agimatero, agimatera, may kaalaman sa karunungang lihim na pagdating sa arkaline, hindi yan yung sa tubig ha, arkaline. Iba din yung alkaline. Ito ay arkaline na alam ng mga agimatero, karunungang lihim na ang arkaline ay isa sa pinaka the best na kalakasan sa katawan ng tao. Ito rin ang sinubok na iba nating mga manggagamot, agimatero, ang arkaline sa lakas, sa tibay, sa liksi at walang kapagurang trabaho. Itong arkaline, kaya ginawa ko to dati nasa garapa. So, makita mo ron to. Ito, arkaline din to, people. Yan. Arkaline yan na nandyan sa loob ng bote. Ikukwintas naman yan. Yun nga lang, yung itong kukwintas mo, in case na madali ka, nababasag, nasisira, no? So ngayon, nag-imbento tayo na ilagay natin sa bracelet para solid, mga katropa, mga kamerlin, mga agimatera, agimatero dyan. So ito, solid na. Pwede ka maligo sa dagat, maglaba, maligo, maghugas, maawit, etc., etc. No need na na tanggalin ninyo ang inyong bracelet sa katawan. Katulad sa mga ginagawa ko. Ito, may arkaline din ako dito, people. So yan, ito, Lahat ng mga binibenta ko, mga pinapalimusan ko ng mga gamit na bracelet, meron din ako. Dahil gusto ko na ako gumamit ako, gumamit ka rin. Tingnan mo ang aking iba-ibang mga bracelet, mga people. Yan. Mapapansin mo ang aking mga iba't ibang bracelet na nandyan. No? Di ba? Magaganda, mga people. Yan. Ang ating mga gawa ni Ka Merlyn, mga people. Yan ba? Di ba? Makita natin na iba-iba talaga ang ating mga talent, no? Yan, nauubos na lang. So ngayon, ito naman ang arkaline. Papaliwanag kong mabuti, makinig at panoorin mo lang umpisa hanggang matapos ang aking video. At kung nais ninyo akong kontakin at gusto niyo akong kausapin through Facebook account, mga people. Sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos ang aking Facebook account. Doon nyo lang po ako i-PM, mga people, ha. I-PM nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Yan po ang aking Facebook account. So ngayon, PM PM lang ha. Ngayon kung ikaw ay nakapanood sa aking video at interesado ka, malaki po itong ano na to, hose, no? Kaya nilakihan ko yung hose para mas matibay para sa mga lalaki. Sa mga babae naman, tamang-tama lang yung mga maliliit na katulad nito. Pero pwede rin sa babaeng ganyan, mga people. So ito, sa lakas, sa tibay, pwede ka nito kasi suotin lang natin yan lagi. Pagka sinuotan natin yan, ayan, suot ko na, di ba? Iba po siya. Iba po yan kulay sa lahat, people. Iba ang arkaline, iba din yung mga bracelet na karga ko. No, kita nyo na. Yan ay arkaline. Hubarin natin uli. Ang arkaline na ito, people, sa lakas, sa tibay, walang kapaguran, no? Hindi ka napapagod dito, people. Hindi ka napapagod sa trabaho niyan. Pagkakarga mo yan sa katawan, huwag mo nang hubarin, huwag mo nang tanggalin, yan ay magbibigay sa iyo ng proteksyon. Bakit? In case na nasa labas ka, at oras na <clears throat> ikaw ay naka-encounter ng kalaban, suntukan, hindi maiwasan, lalong-lalo na sa mga lalaki na mapagtripan, di ba? Pag napagtripan po tayo ng ating mga kalaban, no? Yan, pagka nakasuntok ka niyan, ay siguradong tulog ang kalaban, no? Yan ang kalakasan niyan. Kung ikaw ay talagang trabahante, ikaw ay masipag, kailangan mo rin ito, people, kasi ito ay nagbibigay iyan ng kalakasan sa, ay sorry, nagalaw, sa katawan natin, people, no? Nagalaw ko kasi, sorry po. Sinuzoom ko para mas makita ninyo. No, yan. Subukan ninyo yan, try natin, no? Mag-try tayo ng isang bagay. Subukan ninyo to. Halimbawa, pag dumating na sa inyo yan, people, sumubok ka ng isang bagay na wala kang karga.
Halimbawa, bubuhat ka ng isang, halimbawa ito, sample natin para mas malinawan tayo. Halimbawa, hindi ka pa, iganyan mo to, kaya mong buhatin. Ngayon, pagkalagyan mo nito, anong karga na? No, di ba? Ito, yan na ha. Ito, walang karga. Mabigat talaga to, people, kasi solid, solid na ano to, mabasagin. Mabigat. So, kung ilagay mo to, doon mo na yan, i-ano, oh, nag-iba, hindi mo siya kayang buhatin. Di ba? Oh, ito lang ha. Ayan lang ha. Sample. Pag kayang buhatin ko, kaya ko 1, 2, 3. Ngayon, walang kasinungalingan kasi masisira tayo at magagalit ang aking gabay at ang Diyos. Lagay ko to dyan. Ngayon, buhatin ko ng isang kamay. Mabigat na siya, people. Oh, hindi na kaya. No, umuurong na ako. Yung parang gumaguna na. Hindi sinadya, parang ang bigat na siya, no? Nabubuhat naman, pero pag tinanggal mo yan, kaya mo nang buhatin agad. Mabilis, 1, 2, 3. Oh. Pagkalagay mo naman to ngayon, di mo na siya kaya. Parang ang bilis ng ngalay ng kamay mo. Yan, oh. Hindi na siya mabigat na talaga siya. Pambagsak na nga ang ano ko. Kasi ang bilis magngalay ang mata ito, wala. Kaya pa. So, lagay natin to. At nginig pang kamay ko. Diba? Ngalay agad ang kamay mo. Yan ang taglay na kapangyarihan ni arkaline na pinakamalakas, nagbibigay ng lakas. Ang isang bagay na magaan, magiging mabigat sa kanya. No? Halimbawa, yan. Kaya kung ito ay nasa katawan mo, people, mabigat ang katawan mo. Hindi ibig sabihin na mabigat sa galawan, kundi pagka ikaw sinuntok, mabigat, hindi ka kayang arugin ng tao. Maraming mga agimatero na nagpo-post dito sa arkaline, people, bida lang ang arkaline. No, kunti na nga lang ang arkaline ko, people. Maraming mga agimatero malakas nasa YouTube, nasa malakas, ano sila, sikat na mga YouTuber, sikat na mga gamot na mayroong arkaline. Makikita mo sila na pagka sila ay may kargang arkaline at yung sasakyan sila ng tao or gaganyanin, hindi sila maaarog agad. Ito po yon. So, katulad lang din yan dito. Na pagka, eto, kaya mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngayon, pagka kasama mo na to, hindi na, di ba? Mahirapan ka na. 1, 2, 3, 4. Pagka kasama mo na si arkaline, mabigat na. Mayroon siyang iba. Mayroong ibang klaseng lakas. Yun po. Sana naunawaan, naintindihan. Maraming salamat. Kung nais nyo naman pong magpalimos nito, i-PM nyo po ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik. God bless po sa ating lahat. Bye-bye muna sa ngayon, people. PM, PM, PM na lang po. Maraming salamat.